Hello po! Kapayapaan po ang sumasa inyo sa pangalan po ng ating Panginoong Hesus. Live po tayo, yung nga lang na shut off yung live camera dito. Hindi po ako makapag-video ng maayos. Akala kasi po ng iba, akala po kasi ng iba yung kagandahang loob ng Diyos para sa lahat. Para sa lahat po nga yung kagandahang loob ng Diyos. Magpakailanman sa mga taong sumusunod sa Kanya. Pagka hindi po sumusunod, o hindi po yon, galit po ang Diyos doon sa mga yon. Ito po, basahin ko sa inyo. Kailangan yung tao nakikipagtipan sa Diyos, hindi siya tumatalikod sa mga utos. Ito po, basahin ko sa inyo sa mga Awit 105, ang Kabanatay 8. Kanyang inaalaala ang kanyang tipan magpakailanman. Ang salita ng kanyang iniutos sa libong salit-saling lahi, ang tipan na kanyang ginawa kay Abraham, at ang kanyang sumpa kay Isaac, at pinagtibay yaon kay Jacob, at pinakapalatuntunan sa Israel na pinakawalang hanggang tipan. Ayun po, yung tipan po ng Diyos, yung walang hanggang tipan yon, kung susunod ka sa Kanya, ganon, ikaw po yung maliligtas. Yun po yun. Pagka yung, kasi may nagsasabi, ang kagandahang loob daw ng Diyos magpakailanman. Yun nga, ang kagandahang loob ng Diyos nga magpakailanman sa mga taong sumusunod po sa Kanya, yung hindi po nagba-backslide yung tao, ganon. Ayun po, yun yung kagandahang loob ng Diyos. Pero pag sumuway po, lumihis ng utos, hindi po yung ino-honor ng Diyos, eh, tinatakwil po yun ng Diyos. O, yun po yung tipan niya, kailangan palagi po tayong sumusunod sa utos ng Diyos. Ito, basahin ko sa inyo muli. Kailangan susunod tayo lagi sa kanyang utos, sa kanyang tipan. Kasi yung tipan, kasunduan po yun para katunayan, nakikipagtipan tayo sa Diyos, o tayo po yung maliligtas. Titipan sa kautusan, susunod tayo. Kung di tayo susunod, hindi po yun maliligtas. Ayaw po ng ganun yun. Hindi po yung once saved, always saved, hindi po yun. Kailangan nananatili po palagi sa utos, sa aral ng Panginoong Diyos. Basahin ko sa inyo muli, yung tipan ng Diyos, kasunduan yun eh. Makikipagtipan ka, Sa Diyos sa pamamagitan ng sugo. Ganun po yun, na ikaw ay susunod sa utos ng Diyos para maligtas po. Ito, basahin ko po sa inyo. Kasi yung kagandahang loob ng Diyos, magpakailanman po yun sa mga taong sumusunod. Pagka hindi po sumusunod, hindi po yun ang kagandahang loob ng Diyos sa kanya. Galit po ang Diyos sa mga sumusuway sa utos niya. Ganun po. Ito, basahin ko po sa inyong uli. Kailangan kung makikipagtipan kayo sa Diyos, kasi yung tipan, kasunduan po yun na susunod tayo para po tayo maligtas. Ito po sa 105 ng mga awit, 8 <clears throat> hanggang 10. Kanyang inaala ang kanyang tipan magpakailanman. Ang salita ng kanyang iniutos sa libong salit-saling lahi. Ang tipan na kanyang ginawa kay Abraham at ang kanyang sumpa kay Isaac at pinagtibay yaon kay Jacob na pinakapalatuntunan sa Israel. Pinakawalang hanggang tipan. O yun, walang hanggang tipan yung utos ng Diyos. Kailangan susunod po tayo. Yun po yun yung susunod hanggang sa katapusan ng buhay ng tao sa pagsunod sa utos ng Diyos, yun po yung maliligtas. Sabi ng Panginoong Hesus, ang magtitiis hanggang sa wakas siyang maliligtas. O yun po yung kagandahang loob ng Diyos, yung nagtitiis hanggang sa wakas. Ganun po. Ito, basahin ko sa inyo muli dito sa inyo sa 100 ng mga awit, Kabanatay 5. Sapagkat ang Panginoon ay mabuti, ang kanyang kagandahang loob ay magpakailanman, at ang kanyang pagtatapat ay sa lahat ng salit-saling lahi. O yun. Yung kagandahang loob niya sa lahat ng salit-saling lahi. So yung sa mga sumusunod sa utos ng Diyos. Ganun po. Pero pag tumalikod yung tao sa Diyos, hindi po yun. Hindi po siya maliligtas. Kailangan po, continue po yung pagsunod niya hanggang sa katapusan ng buhay ng tao. Ganun po yun. Yun po yung tunay na kaligtasan. Hindi po siya nagba-backslide, ganun, hindi siya tumatalikod sa utos. Yun po yung kagandahang loob ng Diyos. Kasi yung utos po ng Diyos, mabuti po yun. Sabi rito sa Roma, kailangan mananatili ka sa mabuti. Dito po sa Roma, hindi po tayo tatalikod sa mga utos ng Diyos. Dito po sa Roma 7, ang kabanatay 12. Dapat lagi po tayong sumusunod sa utos ng Diyos para nandoon yung kagandahang loob niya at kabutihan sa sumusunod sa kanyang mga utos. Ito po sa Roma Kapitulo 7, ang kabanatay 12. Kaya nga ang kautusan ay banal at ang utos ay banal at matuwid at mabuti. Yung kailangan lando po lagi tayo sa kautusan ng Diyos sa mabuti. O meron pa rin po tayong mababasa rito sa Unang Timoteo 1:8. Datapwat nalalaman natin ang kautusan ay mabuti kung ginagamit ng tao sa matuwid. Yun, kailangan nandun tayo sa mabuti, sa matuwid. Hindi po tayo pwedeng tumalikod doon kasi pag tumalikod doon, sinira mo yung tipan ng Diyos, sisirain din ng Diyos yung tipan sa'yo, hindi ka na maliligtas nun. Ganun ang Diyos. Pagka yung sumuway ka, kailangan nandun po tayo sa mabuti. Hindi po tayo sumusuway. Kasi meron ditong sumuway o hindi siya naligtas. Ito sabi sa may Ezekiel, oh. Kasi kung kailangan, palagi kang sumusunod sa utos ng Diyos. Pero kung magbabackslide ka o tatalikod ka sa mga utos, hindi po yun. Ayaw po ng Diyos noon. Ito sabi sa Ezekiel 18. Ito po sabi sa Ezekiel 18. 18 ang kabanata 19 ng Ezekiel po. Magandang gabi po, kapayapaan po sa inyo. Kailangan po lagi tayong nandoon sa kautusan ng Diyos, di tayo tumatalikod para maligtas po tayo. Yun po yung kagandahang loob ng Diyos, magpakailanman sa palaging sumusunod po sa kautusan ng Diyos. Ito po sabi po sa Ezekiel 18, ang kabanata ay 19. Kasi masama po yun eh, pagka yung tumalikod ko sa utos ng Diyos, tapos gumagawa ka ng mabuti, tapos tumalikod ka, gumawa ka ng masama, tapos ikinimatay niya yung paggawa ng masama kasi tumalikod siya sa utos na mabuting utos ng Diyos, hindi po maliligtas yung gano'n. Kailangan nananatili po sa pagsunod hanggang sa kunin ng Diyos yung buhay natin. Yun po yung tunay na kaligtasan. Ito ang sabi ng banal na kasulatan. Gayunmay, sinasabi ninyo, bakit hindi dinadala ng... Hindi po tayo nagbabackslide, tumatalikod sa utos. O basa, patuloy ko po. Gayunman, inyong sinasabi, ang daan ng Panginoon ay hindi matuwid. Pakinggan mo ngayon, o sambahayan ni Israel, hindi baga ang aking daan ay matuwid? Hindi baga ang iyong mga lakad ang di matuwid? Pagka ang mga tuwid ay humiwalay sa kanyang katwiran at gumawa ng kasamaan, kinamatayan sa kasamaan ng kanyang nagawa ay mamamatay siya. O kita nyo nga, yung matuwid, humiwalay daw, gumawa ng kasamaan, mamamatay yon. Kailangan continue po, hindi tayo tatalikod po sa mga utos ng Diyos. Kasi utos po ng Diyos, mabuti at matuwid. Kailangan doon po tayo palagi. Ito po, patuloy ko po. Muli, pagka ang masama ay humiwalay sa kanyang kasamaan na kanyang nagawa at gumawa ng tapat at matuwid, Kanyang ililigtas na buhay ang kanyang kaluluwa. Sapagkat siya'y nagmuni-muni at humiwalay sa lahat niyang pagsalangsang na kanyang nagawa. Siya'y walang pagsalang mabubuhay, siya'y hindi mamamatay. Ayun naman po dito sa verse na ito, pagka masama ka, humiwalay ka na ron sa kasamaan, tapos sumunod ka sa mga utos at palatuntunan ng Diyos, yun, mabubuhay po yun. Maliligtas po yung kaluluwa niya pagka yung namatay siya na sa pagsunod sa utos ng Diyos. Halimbawa, masama siya dati, o tapos narinig niya yung utos ng Diyos, sumunod siya, o tapos nagpatuloy siya sa pagsunod, kahit masama siya dati, sumunod na siya sa utos, eh, maliligtas na po yun. Yun po yung kagandahang loob ng Diyos, yung palagi kang sumusunod sa kanyang utos. Yun po yung kanyang kagasadya yung kasalanan. Yun po. Kailangan palagi po tayong susunod sa utos ng Diyos. Meron nga ritong isang propeta, nga lang, mahaba po itong basahin, no? Mahaba pong basahin itong dito. Meron nga ritong propeta, tumalikod siya sa utos ng Diyos, o kinamatayan niya kasi sumuway siya sa utos ng Diyos eh. Gaya ni Saul, di ba? Sumuway sa utos si Saul. O kaya hindi siya naligtas si Saul kasi sumuway siya sa utos. Kailangan palagi po tayong susunod sa Kanya, continue po. Ganun po ang gusto ng Diyos. Eto, basahin ko po ito sa inyo sa ano, mahaba po ito eh, sa may Unang Hari 13. Inutusan siya ng Diyos eh, sumuway siya, hindi siya naligtas, kinain siya ng leon eh. <laughs> Kaya kailangan continue po yung pagsunod sa utos ng Diyos para maligtas po tayo. Kailangan nagtitiis tayo. Sabi nga ng Panginoong Yesus eh, ang magtitiis hanggang sa wakas, siya maliligtas. Ganun po yung kaligtasan, yung doon po yung kagandaang loob ng Diyos sa mga sumusunod sa kanyang utos. Kasi meron ditong aral ng banal na kasulatan, inutusan ng Diyos, sabi gawin yung utos, eh, sumuway sa utos. Kinain siya ng leon, de, <laughs> nagsugo ang Diyos ng leon, hindi siya naligtas. Kasi sumuway sa utos nga eh, gaya ni Saul, di ba? Sumuway siya sa utos. Magandang gabi po sa inyo ha. Live po tayo dito sa TikTok po. Ito po, basahin ko to. Mahaba-haba po to, no? Sa may Unang Hari 13:1, patuloy po. Diyan lang po kayo, makinig po kayo dyan. Live po tayo dito sa TikTok.
At narito, dumating ang isang lalaki ng Diyos mula sa Huda ayon sa salita ng Panginoon sa Bethel. At si Jeroboam ay nakatayo sa siping ng dambana upang magsunog ng kamangyan. At siya'y sumigaw laban sa dambana ayon sa salita ng Panginoon. At nagsabi, "O dambana, dambana, narito. Ganito ang sabi ng Panginoon, narito, isang bata'y ipanganganak sa sambahayan ni David, na ang pangalan ay Josias. Sa iyo ihahain ang mga saserdote ng mga mataas sa dako na nagsisipagsunog ng kamangyan sa iyo. At mga buto ng mga tao ang kanilang susunugin sa iyo." At siya'y nagbigay ng tanda ng araw ding yaon na nagsasabi, "Ito ang tanda na sinalita ng Panginoon, narito ang dambana, mababaak at ang mga abo na nasa ibabaw ay mabubuhos." Nangyari nang marinig ng hari ang sabi ng lalaki ng Diyos na kanyang isinigaw laban sa dambana sa Bethel, ay iniunat ni Jeroboam ang kanyang kamay mula sa dambana na sinasabi, "Hulihin siya," at ang kanyang kamay na kanyang iniunat laban sa kanya ay natuyo, ano pa't hindi napanatili sa dati. Ang dambana naman ay nabaak at ang abo ng Diyos may kapangyarihan yun. Hindi natin pwede pong suwayin yun. Sapagkat walang salitang mula sa Diyos na di may kapangyarihan. Eh sumuway siya, sabi ng Diyos, huwag ka kakain ng pagkain doon ng tinapay. Eh sumuway, o sumuway, kinain siya ng leon tuloy. Ganun po, kailangan eh palagi po tayong susunod sa mga utos ng Diyos. Ito, patuloy ko po ang basa rito sa inyo. At sinabi niya sa kanya, "Ako man ay propeta na gaya mo. Isang anghel ay nagsalita sa akin sa pamamagitan ng salita ng Panginoon na nagsasabi, ibalik mo siya sa nakasama mo sa iyong bahay upang siya'y makakain ng tinapay at makainom ng tubig. Ngunit siya'y nagbulaan sa kanya." O yan o. May sumalubong sa kanyang matandang propeta rin, niloko si yung lalaki ng Diyos. O para kumain siya. Pero pinagbilinan siya rito ng Diyos na huwag siyang kakain. Eh, Diyos na nga nagbilin eh, sa kanya eh. Pagka binilin ng Diyos, totoo po yun. Dahil lahat po ng salita ng Diyos totoo. Eh, sinuway niya, eh, niloko siya ng tao para kumain siya sa bahay. O, sinuway niya, o, kinain siya ng leon. Kaya bawal po natin suwayin yung Diyos pag susunod po tayo sa Kanya. Ayun po, oh. Sabi niya rito, dinaya siya ng lalaki, yung propeta, dinaya, yung lalaki ng Diyos na propeta, dinaya ng matandang propeta. O, Nagkwento ng hindi totoo. Tapos, pero pinagbilinan na siya ng Diyos ha, sa utos na huwag siyang kakain ng tinapay o iinom. O kaya siya, ano, hindi siya naligtas, kinain siya ng leon. Papatuloy ko po. Sa gayan, bumalik na kasama niya at kumain ng tinapay sa kanyang bahay at uminom ng tubig. At nangyari, samantalang sila'y naupo sa dulang na ang salita ng Panginoon ay dumating sa propeta na nagpabalik sa kanya. At siya'y sumigaw sa lalaki ng Diyos na nanggaling sa Juda na sinasabi, "Ganito ang sabi ng Panginoon, sa paraang ikaw ay naging manunuway sa bibig ng Panginoon,